Alright mga kaibigan, dahil nauuso na naman ang lock, ganyang lock ko, may mga nagtatanong sa akin, ano po ba yung basic step o kaya yung mga basic remedy kapag na-encounter mo na nalock yung iPhone mo or nalimutan mo yung passcode lock mo? Ayan. Meron kasing dalawang klase ng lock ng iPhone. Passcode lock at pangalawa, iCloud lock. Ganito yan. Lalabas pa rin sa display mo yung six-digit passcode numbers pero hindi mo na alam yung passcode lock. Kapag ganyan yung problema mo, una mong gagawin, kailangan mo muna malaman kung may nakasign in na iCloud account sa iyong iPhone or wala. First step, pumunta ka sa Google, search ka I M E I Carrier Checker. Madaming lalabas dyan. Maraming sunod-sunod dyan. Isa-isahin mo yan. Yung iba may free, yung iba may bayad. And of course, dun tayo sa free. Meron at meron magbibigay ng free dyan ng details ng iPhone mo. Paano malaman yung I M E I number ng iPhone? Eh, hindi ko nga makalikot kasi nga nakalock. Kung ang iPhone mo ay low-end phones, for example, mga iPhone eight Plus, iPhone seven Plus, punta ka sa likod, makikita mo sa likod yung serial number o kaya I M E I ng phone mo. Pero kung ang mga iPhone mo ay high-end phones, kukuha ka ng SIM ejector, tapos susundutin mo yung SIM slot mo. Pagkatapos, makikita mo dyan, nakalagay ang I M E I number mo sa SIM tray. Pagka-type mo niyan doon sa website, lalabas yun doon. Find my iPhone on. O kaya, find my iPhone off. So ngayon, kapag ang resulta ay find my iPhone off, it's your lucky day. Kasi madali lang ang proseso.
Wow!
Okay, baka malito ka ha. Kapag naka-off yan, pupunta ka ngayon sa iTunes. Huwag ka na mag three U Tools, baka malito ka lang kasi pang mga professional mode yon. Punta ka ng iTunes, open mo, saksak mo yung iPhone mo, tapos i-B B F U mode mo siya ngayon by holding the volume up and power button for around ten seconds. Click mo lang yung restore iOS, then antay ka lang ng several hours, automatic mare-reformat na yung phone mo. Ang disadvantage lang ay mabubura lahat ng laman. Pero don't worry, kapag yung mga syncing mo ng data is naka-on dun sa settings, automatic naman mare-retrieve yung mga photos, videos, and messages at kung ano-ano pa sa cellphone mo. Basta naka-on yung backup tsaka yung sync dun sa iPhone mo, sa iCloud account. Next, kapag ang resulta ng Find My iPhone mo is on, dun tayo papasok sa pangalawa, which is ang tinatawag na iCloud Lock On. Okay, ganito yung mangyayari sa number two. I-reformat mo pa rin siya. Either way, is gagawin mo pa rin yung sinabi ko na isasaksak sa iTunes tsaka sa iPhone at i-restore. Gagawin mo pa rin yung kahit naka-on siya.
Ngayon, after nyo ma-reformat, magla-lock ngayon yan sa activation screen. Yung nakalagay, hello, tapos lalabas yung mga country, select your language. Lalabas ngayon doon yung please sign in your iCloud account.
Ginagawa mo.
Please sign in your iCloud account. Username, type mo yung username, email address, tapos yung password. Ngayon, ayan ang problema. Kapag nakalimutan mo ang iCloud account mo, dalawa lang masasuggest ko sa'yo, ha? Unang suggestion ko, kapag medyo mid-end ang phone mo or low-end, for example, iPhone seven, iPhone eight, I would recommend na bumili ka na lang ng another phone kasi medyo mahal ang iCloud removal niya. Kung ang gusto mo magtanggal niyan ay kaming mga third-party repairer, medyo mahal, ha? Or option two, pwede pa naman matanggal yan through the correct process, which is mag-i-email ka ngayon kay Apple support team. Tapos sila na mismo ang mag-a-assist sa'yo. Hindi kami nag-o-offer ng ganitong service kasi ayaw namin. Pero isi-share ko na rin sa inyo. Merong isang process na tinatawag na bypass. Currently supported niya yata right now, depende sa iOS version, up to iOS seventeen point four, I don't know, pero hindi ko sure ha. Pero uh, supported pa niya ngayon up to the latest version. Sa iPhone bypass, mura lang siya kumpara dun sa official iCloud removal. Yung official iCloud removal, nagkakahalaga siya ng around five thousand to ten thousand pesos. Minsan nga pumapalo pa ng fifteen thousand pesos. Depende kung anong model yung phone mo at saka depende kung anong status ng phone mo. Kung lost mode ba siya or clean ba yung status ng phone mo. Anyway, balik ulit tayo sa storya. Baka malito kayo. Kasi ako medyo nalilito, okay? Ang bypass is nagkakahalaga lang siya ng from one K to seven K pesos. Nasa ganun yung range. Depende kung anong phone ninyo. Maraming third-party repairer dyan na pwedeng mag-alok sa inyo ng bypass service sa phone ninyo. Yun nga lang, minsan may disadvantages siya. Take note nyo to ha. Ito ay base lamang sa aking experience. Correct me if I'm wrong, pero isi-share ko sa inyo yung experience ko as a technical person, as a technician na rin, base sa pang-araw-araw namin na natatanggap. Una, may scenarios na hindi ka makaka-sign in ng iCloud account mo. Pangalawa, may mga random scenarios din na hindi ka makakapag-update sa latest iOS version, depende sa model ng phone mo. Pangatlo, may mga scenarios na pwede kang pumunta sa settings tapos reset. As in reset ha, pero bawal kang mag-reformat. Gets mo? May reset button, pero wala yung erase all content para ma-refresh ulit, para mabula, mabura lahat ng laman. Walang ganon. Kasi kapag pinilit mo siyang i-erase all content yun sa ilalim, o kaya pag pinilit mo siyang i-restore sa pinaka-default settings niya gamit yung iTunes na tinuro ko sa'yo kanina, ay malakas yung chance na mag-stack up ka ulit sa activation screen at hindi mo ulit magagamit yung phone mo. So mga kaibigan, yun lang ang maipapayo ko sa'yo bilang isang matagal ng iOS user at saka especially dun sa mga first time pa lang magsiswitch from Android to iOS user. Yun ang kailangan mo malaman kung ano ba ang disadvantage ng isang bypassed iPhone compared sa isang officially removed iPhone or yung tipong malinis talaga na iPhone. Sana ay marami po kayong natutunan sa akin ngayong araw na to, kahit very basic lang yung na turo ko sa inyo. Kita nyo naman, ang topic natin kanina ay lock hanggang pumunta sa bypass. Ang layo, ano? Kasi marami kasing pros and cons yan eh. Maraming pasikot-sikot kapag sinabing lock ang isang telepono. Marami kayong kailangan malaman bago gawin ang isang bagay. Ayun lang ulit. Salamat sa pag-view dito sa nag-iisang walang script, script. Ciao!